Sa number 3, listahan sa mga fisherfolks kag farmer organizations ang ginapa-validate karon ni Mayor Albee Benitez matapos nga ginsulong kag nagreklamo sa iyang pila ka mga pamilya nga wala madala sa listahan sa mga nagbaton sang ayuda gikan sa presidente. May report si Nico Delfin.
Makasulod sila, Mayor.
Pabal-a ko kung ano ang mga nakita nyo nga hindi amo, ipangbawi.
Indi magnubo sa 600 ka mga pamilya ang napaslawan makakuha sang Presidential Assistance for Fisherfolks, Farmers and Families sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bacolod sa nagligad nga semana. Gani kaina, sa Bacolod City Government Center naman sila nagsulong, kun diin gilayon nga ginsugata sila ni Mayor Albee Benitez. Pila sa ila nag-alegar nga may mga nakabaton sang tig 10,000 pesos nga financial assistance bisan indi lehitimo nga mananagat.
Ay, personal, Mayor, akig sa akon, wala na kami.
So, kung may certification kamo, patawag ta sila.
Ay, Mayor, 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 amo pa gid ni Mayor. Mayor, para nga anak ko pa gid, ang akon nga bata, ang problema lang, may palabot yan ako, Mayor.
Okay. Matapos ko ni, ginkuha ko liwat ang tanan nga mga accredited nga association, mga fisherfolks and farmers. I-update na ni tanan. Dason tanan kamo mahatagan sa ID.
Oh, good.
Tungod sini, ginmando sang alkalde nga ma-validate ang listahan sa mga fisherfolk kag farmers organization. Nagpasalig ang alkalde nga magapadayon ang pag-release sang ayuda nga kabahin sang 10 million pesos nga PAFF fund nga gintalana sa mga mananagat kag mangunguma sa syudad nga naapektuhan sang El Niño.
Mga iban kuno nga wala sa listahan, pero membro sila, fisherfolk sila, farmers. So, i-validate na lang and eventually hatagan ta sila sa mga IDs para may identification sila.
But ang 4Ps nga fisherfolks, hindi gid pwede since double entry sila.
Yes.
Ano, aside sa IDs, ano pang
Mga job orders, mga gabaton sang government assistance.
Ginklaro ni City Agriculturist Maricar Quero nga kalabanan sa 600 ka mga na-disqualify nga applicants ang katapo sang 4Ps kag wala nalakip sa validated list nga ginsubmit sang ila man mismo organization. Ginduso sang alkalde nga matagaan sang ID ang tanan nga mga lehitimo nga miyembro sang farmers kag fisherfolk organization agod indi sila mabudlayan pa sa madason nga pagpanagtag sang ayuda. Nico Delfin para sa Digicast Negros.